For today's video mga kaboards, nagbuwak nagkawadya ni iba na ko angkol mga kaboards, ug isa bata mga kaboards. Na kaboards, gipukusan na ako pagunit ng kawadya ng kaboards. Og lahi po tirada nila, gibuk-bijok man din nig manok. Wa jud ning diwing ba na manok mga kaboards. Wala lain sudan na nabidyokan na jud mga kaboards. Ito na pislit pa naglantaw, gigutom na mga kaboards, naglantaw, gipanggutom na. Yagsaba da lagi nantawa mga kaboards, so gitadtad na kaboards, iba na ko angkol na upaw mga kaboards. Bantog na ni suga kay ni duol di ang upaw. Og nantawa siniguro. Mm, kalami ni ket-ket na nga ako angkol na upaw mga kaboards. Mm, tawa. Paspasan ka o ni Naynay rakol di na ba kabay mangugas? Og plato, lantawa o si buwaga na na ni sigpanaw na basta busog siniguro. Way muhugas. Mao na to ka-boards. Thank you for watching mga ka-board. Sa huling pagkikita, paalam.